Guys, tingnan nyo guys ang lugar namin dito guys. Doon guys, dito dumaan yung barko. Ayan, tingnan mo ang lugar. nineteen eighty-two guys, dito dumaan ang barko. Papunta dyan. Nagkuha ng ekwipo ng mga bulldozer, truck. Dito uh, ginagawa yung S P D A dito. Project ni Marcos. Dito rin nakatira si Ramboy Vlog, Ramiel Labaroza. Dito ang lugar. Iba na ang lugar namin dito guys. Oh. Malalim dito noon. Ayun oh. Iba na ang lugar. Fish landing ito guys, fish landing.